Kunwari. Yan guys, taas o yan. No. Taas po yan. Si Makmak, Makmak! Talaga si Makmak talaga hilig sa saranggola tong tao na to. Buti na lang may tagatalang ako. Sisikatin ko nga si Makmak. Talaga. Mak! Smile nga. Talaga si Makmak yan. Si Makmak talaga. Kahit hapon na, mapipilit pa rin magpalipad. Yan guys. Talaga, ikaw Makmak. Pinalipad mo na kahapon yan. Papalipad. Yun, di ba sana ayaw mo. Yung dalawa naman oh. Kaway, Deb! Deb, Deb! Kaway! Laga laga.
Kaway daw, kaway.
Yung isa ito magpapagawa. Si Lolet. Laga. Lolet, smile. Laga. Tingin ka naman Lolet para gagawan kita. Laga.
Ha?
Laga. Buti na lang si Makmak ka na. Parating nagpapalipad kaya yan ang puti-puti po niya. Ah. <laughs> Yan guys. <laughs>